Matog na ka, anak? Unsa may gitan-aw? Ha? Unsa may gitan-aw diri? Ha? Check ni Mama. Check ni Mama Lisa o bay huypan? Unsa may imong gitan-aw, anak? Anino man na? Anino? Oo. <laughs> Anino na, oy? Imong gitanaw akong anino? <laughs> Ka-very good ng bata, oy. Gitanaw man akong anino, oy. Say good evening. Pagkagwapo sa bibi ni Mama, oy. Kagwapo naman, ana, oy. Eh, siga pa man kayong mata ani, oy. Ha? Matuog na ta? Matuog na ang bata. Say good night. Say sweet dreams. Na hello, guys. Si Mama Lisa, guys, gisakitan sa tiyan, guys. Kay sige magkaon og pan. Wa na hilisis Mama Lisa, guys. Uy, <laughs> buriton. Say good evening to your viewers, anak. Sige na, bi, oy. Bless Mama lang, bi. Bless Mama. Taga Santo. Kaluyan ang bata sa Ginoo nako. Kaluyan ang bibi nga puppy. Naguol ka, anak? Naguol ka namatay imong mama? Ha? Wala mama akong anak. Mama Brownie nimo wala na. Oo, di naman siya mukaon, anak. Gipakita lang ko niya gahapon, anak, ni kaon og usa ka hiwang manok, anak. Pagkaman wa na, anak. Para lang ka tumalipay ko, anak. Kanina, anak, nagkuan na siya, anak, naghingalo na siya, anak. Sama na, oy? Katol? Katol? Nana kay kuto? Diin man ka ganina nalibang? Diin ka ganina nagpupo, nak? Uy, uy, uy. Uy. <laughs> Eh, naglibog man asa dumog, oy. Diin ka nagpupo gabi, eh, anak? O gahanina? Uy, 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 uy. Sige, limpyuhan sa akong unlan. Uy, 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 sis. Naglimpyo naman sa akong unlan noon, oy. Sige mo gilimpyuhan, anak. Oh, ko very good, oy. <laughs> Bless Mama again. Taga Santo. Kaluyan ang bata sa baby. Ginoo. Papi, say good night to your viewers. Uda katugo na di ay, oy.
La. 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 <laughs> Naminaw kas ni Agi. Dako kay tingog, no. Sila sige sila lakaw, anak, no, gabi dako na. Mga kay usay mapupo, anak, no. Anak, no, may pata, anak, kaganan siya patagmuta, anak. Eh, <laughs> kagwapo na bata ay. Limpyuhan na to be kay para lain na sang muta ikaugma. Sakit bitaw kong tiyan, anak. Oo, anak, diri dapit, anak, ah. Oo, anak. Ayan, matulog na po kami ni Papi, guys. Good night and good evening. Sweet dreams, everyone. So ayan, matutulog na po kami ni Papi. Naantok na po ako, guys. Yan, ito po si Papi, inaantok na din, guys. Naginuktok ka, anak? Sleep na. I-close ang eyes kay matog na ang bata. Matog na po ko, anak. Giduka baya ko, anak. Say good night to your viewers, anak. Na guys, matulog na mi ni Mama Lisa, guys. Thank you for watching, guys. Good night.